Umalis. Sanay tayong mga Pinoy na magpahayag kung saan tayo pupunta sa ating pag-alis o kaya na may ang magtanong saan ka pupunta. Di natin ipinagkakait sa ating nakakatagpo na malaman nila ang ating pupuntahan. Kahit minsan nasagot na natin tanong, pabiro pang sasabihin, bakit mo tinatanong, sasama ka ba? Ang bawat pag-alis ay may kaakibat na pupuntahan. Saan nga kaya pumunta ang marami sa mga alagad ni Jesus na tumalikod at hindi na sumama sa Kanya? Ito ang pangyayari sa tipak ng ating ebanghelyo ngayon na dahil sa mga mabibigat na pananalita ng Panginoong Hesu Kristo tungkol sa tinapay ng buhay o diskurso ng Eukaristiya, ang ibang mga alagad ay umalis. Kaya naitanong ni Jesus sa 12, ibig din ba ninyong umalis? Maaari na sa ating buhay nakaakibat ay mga samot-saring hilahin, tayo ay magtanong o kaya ay manumbat sa Diyos. Ito'y umalis tayo sa panig ng Diyos. Saan tayo pupunta kung gayon? Maaari din naman na sa ating pamumuhay, ang sundin natin ay ang ating kaisipan at kalooban. Batid natin na ang pinipili natin kasamaan. Ito'y umalis tayo sa paggabay ng Diyos. Saan tayo makararating kung gayon? Tiyak na aalis tayo sa lupang ibabaw. Tayo ay papanaw pag tayo'y umalis sa Diyos. Ngayon pa lamang, ano ang mangyayari sa atin sa kabilang buhay? Sana'y tularan natin ang mga alagad na hindi umalis at ating panghawakan ang sinabi ni Simon Pedro, Panginoon, kanino po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at ngayon natitiyak namin kayo ang banal ng Diyos. Umalis man tayo sa mundo nang dahil sa kamatayan, tayo ay may paroroonan. Ito ay ang buhay na walang hanggan. Amen. Umalis. Isang salita sapagkat ang sandigan natin ang kanyang salita.